I buy breakfast. I don't prefer this. This one is mine. I transfer now. But lagay muna ako ng aking vitamin. Lagay muna ako ng aking vitamin. Oh, I put this is for granny breakfast, duck porridge. And this is mine. Oh my. This is mine. Call here in Singapore is Meepok. Now I mix first. Then I will start to kunin muna ako ng upuan. Ma! Uy! Ang ganda ng gising ni Granny ko. Ang ganda ng gising ni Granny ko. Smiling. Oh, pag natawa si Granny, pag nagising, sobrang saya ko. At least, alam ko na healthy siya. Wala siyang nararamdaman. Naka-smile siya sa akin. Tapos tinanong ko sa kanya, anong gusto mo? Ako'y bibili ng breakfast ko, ibibili rin kita ng duck, no, duck porridge. Sabi niya, oo. Nag-oo siya. Tapos ngayon nakita ko, chinek ko siya. Ano, naka-smile siya sa akin. Ito yung pagkain ko. Ang tawag dito sa Singapore ay Meepok. Is dry noodle siya with black vinegar, minced pork. But nag-ask ako ng extra soup para naman really, really, so troublesome. Yeah, this one. This is my breakfast. Hindi na ako nito kakain ng lunch pag naubos ko to. Wait, I transfer my soup first.
Transfer ko muna itong soup. I ask for extra soup. I will open this way. This is extra soup. Yeah. It's nice. Yeah. Binili kong banana kagabi. Bumaba ako. Tapos, add ko muna ito ng tubig. Maya ko pakainin si Granny. Ako muna ang kakain para dire-diretso. This is my food. I will eat now. Yeah, that's my food. This is my food. I will eat. Ay, hindi ko ito mauubos kasi sobrang dami niya. Maybe slowly eat. Maybe kakainin ko ito ng 2 times. Kailangan siyang i-mix muna siya. Ito yung soup ko. Dito ko na lang nilagay yung soup. Ayo, tinatamad na akong kumuha ng another bowl. Isa ko pang hugasin, saves tubig. Kaya meron na nitong nasa labas. Kaya ito na. Tikman ko muna yung soup. Masarap siya. Sinabi ko na lagyan siya ng more vinegar. Try. Ay, nahihirapan ako mag-chopstick ko. Let me try. Ba yung nagtitinda ngayon, masarap yung timpla. Masarap yung timpla ngayon. <laughs> We eat fish ball. Yummy.
Pero gusto kong kumain ng saging. <laughs> Gusto kong kumain. Tuwing umaga kumakain kasi ako ng saging, mga tatlo. Tapos bago matulog, dalawa. <laughs> Heavy breakfast. Parang ako ng snack. Japanese Coco Crunch. Stop muna akong kumain. Gising na si Granny. Nakakainin ko muna siya. Cover ko muna itong pagkain ko. Para mamaya dire-diretso na ako. Pakainin ko muna si Granny. Maya na ako mag-continue ng aking pagkain.